Magandang araw sa ating lahat. Sa araw na ito, aming ihatid sa inyo ang mga mahalagang adikain at tampok na kultura ng Timog Silangang Asya. Tunghayan natin ang mga kahangahangang aspeto ng rehiyong ito at puno ng kasaysayan at makukulay na tradisyon.
Bago natin tuklasin ang natatanging yaman ng Malaysia, nais muna naming ibahagi ang ilang mahahalagang alamat mula sa Timog Silangang Asya.
Una, ang alamat ni Than Giong mula sa Vietnam. Ang kwentong ito'y tungkol sa isang batang mandirigmang lumaban ng buong tapang laban sa mga dayuhang mananakop. Si Than Giong ay simbolo ng kabayanihan at ang kanyang kwento ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pagkakaisa sa kultura ng Malay.
Sunod naman ay ang alamat ni Sangkuriang mula sa Indonesia. Ito ay isang tradisyonal na kwento ng mga taga-Jawa na nagpapaliwanag sa pinagmulan ng Bundok Tangkuban Perahu, isang aktibong bulkan sa West Java. Ang alamat na ito ay nagpapakita ng malalim na ugnayan ng tao sa kalikasan, pati na rin ang mga paniniwala tungkol sa pag-ibig at pamilya sa kulturang Indones.
Ikatlo ay ang alamat ni Malin Kundang mula sa Indonesia. Si Malin Kundang ay isang mahirap na binata mula sa Indonesia. Lumaki siya sa kahirapan ngunit nagsumikap hanggang nakapaglayag at yumaman. Nang bumalik siya sa kanilang bayan, ikinahiya niya ang kanyang inang mahirap at itinakwil ito sa harap ng tao. Dahil sa sobrang sakit at sama ng loob, isinumpa siya ng kanyang ina na maging bato. Sa huli, natupad ang sumpa. Si Malin Kundang ay naging bato sa tabing dagat, simbolo ng pagtalikod sa magulang. Ikaapat, Khun Chang Khun Phaen mula sa Thailand. Ito ay isang mahabang epikong Thai tungkol sa tatlong pangunahing tauhin. Si Khun Phaen, isang matapang at bihasang mandirigma; si Khun Chang, isang mayaman ngunit hindi kaaya-ayang lalaki, at si Wan Tong, ang babaeng minahal ng dalawa. Naging magkaribal sina Khun Phaen at Khun Chang sa pag-ibig kay Wan Tong na nagdulot ng trahedya at tunggalian. Sa huli, pinatawan ng kamatayan si Wan Tong dahil sa kanyang kawalan ng desisyon sa pagpili.
Panghuli, hinding-hindi mawawala ang alamat ni Lam-ang mula sa Pilipinas, isang epikong Ilocano na isa sa pinakamatandang naitala na panitikan ng bansa. Sa kwentong ito, makikita ang kahalagahan ng tapang, katarungan at katapatan sa kultura ng mga Ilocano.
Ang mga kwentong ito ay salamin ng mayamang panitikan at tradisyon ng ating rehiyon na siyang nagbibigay daan upang ating mas maintindihan ang pagkakakilanlan ng bawat bansa.
Kaya naman, samahan niyo kaming talakayin ang natatanging kultura, kasaysayan at tradisyon ng Malaysia, isang bansang mayaman sa kultura at panitikan.
Nais ko munang itanong sa inyo kung ano ang alam ninyo tungkol sa Malaysia. Matutuklasan natin ang sagot sa tanong na ito habang nagpapatuloy ang ating talakayan. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin!
Ang kwento ni Hang Tuah ay naitala sa Hikayat Hang Tuah, isang Malay epic na pinagsama noong ikalabing pito hanggang ikalabing walong siglo. Isinulat ito at isinama sa Memory World Register ng UNESCO noong dalawang libo't isa. Bagamat Islam ang pangunahing konteksto ng kwento, makikita pa rin dito ang impluwensyang Hindu-Buddhist gaya ng mitisismo, anting-antik at mga mahiwagang armas.
Isa siya sa pinakatanyag na alamat sa Malaysia. Sumisimbolo siya ng katapangan, katapatan, at disiplina. Ipinapakita ng kanyang kwento ang kahalagahan ng pagsunod sa pinuno kahit na ito ay mahirap o masakit. Ang kanyang alamat ay madalas na isinasadula sa makyong, wayang kulit, at iba pang anyo ng tradisyonal na teatro ng Malay, na nagpapalalim sa kaugnayan ng kwento sa tradisyon ng oral performance.
Kilala si Hang Tuah sa kanyang hindi matitinag na katapatan sa Sultan ng Malacca. Sinasalamin ng kanyang kwento ang matatag na hierarkiyal at feudal na sistema ng tradisyonal na lipunang Malay, kung saan ang ganap na katapatan sa pinuno ay itinuturing na pangunahing halagahan.
Tulad ng Pilipinas, ang Malaysia ay may maraming magagandang destinasyon. Ilan sa mga ito ay Malacca, ang dating sentro ng Sultanate at lugar na konektado sa kwento ni Hang Tuah.
Hang Tuah Mausoleum.
Isang makasaysayang pook kung saan ipinalalagay na siya'y inilibing. Hang Tuah's Well, isang balon na sinasabing hinukay mismo ni Hang Tuah. Pinaniniwalaang hindi ito natutuyo at may puting buwaya na makikita lamang ng mga may busilak na puso. Hang Tuah Stadium, pangunahing lugar para sa palakasan sa Malacca, kung saan ginanap ang mga laban ng football at pampamayanang kaganapan. Hang Tuah Center, isang museo na nakatuon sa bahay ni Hang Tuah, tradisyonal na bahay ng mga Malay at kultura ng Malacca Sultanate.
Sa aspeto naman ng kasuotan, ang Malaysia ay may tradisyonal na Baju Melayu na hindi lamang nagsisilbing proteksyon kundi nagiging tanda rin ng katayuan, pagkakakilanlan, at espiritual na panlaban.
At syempre, isa sa mga kayamanang handog ng Malaysia ay ang masasarap na putahe at tradisyonal na pagkain. Ilan sa mga kilalang putahe dito ay ang nasi lemak, satay, roti canai, char kway teow, bak kut teh at marami pang iba.
Para naman sa buod ng kwento, si Hang Tuah ay isang matapang at tapat na mandirigmang naglingkod sa Sultan ng Malacca. Nang siya'y mapagbintangan ng pagtataksil, iniutos ng sultan ang kanyang pagpatay. Ngunit may isang maharlikang palihim na nagligtas sa kanya. Habang siya'y wala, ang kanyang kaibigan na si Hang Jebat ay nag-alsa laban sa sultan upang ipaglaban ang katarungan. Tinawag si Tuah pabalik upang pigilan si Jebat. Bagamat masakit, sinunod ni Tuah ang utos ng sultan at nilabanan ang kanyang sariling kaibigan.
Bilang pagtatapos, ano nga ba ang kaugnayan ng Hang Tuah sa kasaysayan, kultura at tradisyon ng Malaysia? Ang kwento ni Hang Tuah ay sumasalamin sa kasaysayan ng Malaysia noong panahon ng Malacca Sultanate. Hanggang ngayon, kinikilala si Hang Tuah bilang huwaran ng liderato, sakripisyo at tapat na pagtalima sa tungkulin. Mayroon ba kayong napulot na aral mula sa ating talakayan?
Hanggang sa muli! Kami ang ikaapat na grupo, taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat.